So ayun mga ka-explore, ah, nandito ulit kami sa area ng mga wakwak.
Yung dati po, po naman
So patuloy kami sa pagtugis sa mga wakwak. So kasama ko pa rin ngayon si Bro Smoke.
Yan pala mga kaidol, no? So, yun po
So bro, kamusta?
Ilang bro?
mga nagtanong po sa akin na re-upload tayo ay
Medyo matagal din tayong hindi nakapag-explore dahil palagi masama yung panahon sa atin.
Kaya nga.
re-upload dahil po sobrang busy uh,
So tara, mag-ano tayo ngayon.
nag-aga
Sana makahuli tayo bro, para mabawas-bawasan yung mga ano dito sa amin.
Oo nga.
ngayon, nandito na kami, tatlo po kami ngayon.
Bro, kumusta bro?
Bro Dokyo.
Kumusta yung pakiramdam mo bro?
Okay lang bro.
Marami nagtanong bro kung ano nangyari sa'yo, nakaligtas ka ba daw?
Oo, so yun pala mga kadol, kasi may nagtanong po sa akin na ano, na nahuli daw ako na ni Ragnor. So yun mga kadol, matagal na po yun. Ah, uh, re-upload lang po eh, Bro Dokyo. Pareho lang po kami ni Bro Dokyo, sobrang busy kaya yun, re-upload lang po siya.
Oh, nag-re-upload lang talaga, pasensya na po.
Hmm. Pasensya na po kayo mga kadol.
Pero ito ngayon, ah, ano?
Hmm. So ngayon, nag five days po ako nag ano, nag-rest day kaya nakaabot po ako sa kanila. So bukas pa ako babalik. Na.
Oh, so pero itong explore na namin ngayong gabi, hindi na to re-upload.
So ayan si Mang Kiting, no?
Oh, hindi na to re-upload mga kadol.
Ah, ito uh, ito yung pangyayari ngayong araw na to. So
So ayan. So tara.
Yan, kamusta na po kayo mga viewers? So yun, sana po ay panoorin nyo lahat yung mga bago, mga upload po namin, no, sa tatlo. So no skip ad po para tulong na po sa amin tatlo mga kadol. Malaking tulong na po sa amin yan.
Ayan.
So pakishare po sa video kahit may na naman.
Yan. Magandang gabi po sa ating lahat mga idol, no? Yan, sama-sama kami po.
Uy! Ano eh, nakalimutan ko pala. Nandito lang pala yung flashlight niya, no? Ni Bro Dokyo. Kala ko naiwan doon.
sige. Ay, bro, para tahimik yung lugar ngayon bro.
Sobrang tahimik nga bro. Ingat lang tayo, no? Kaya, sabi niya.
Marami pa rin mga punong kawayan, no? So ngayon mga kadol, ah, sana po ay ligtas po tayo, no? Walang mangyari masama po sa amin dito. At, uh, uy!
Uy. Ha?
Ayun.
Saan banda yun?
Uy!
Kuwi daw.
Parang nandun, no?
Ha?
Doon.
Do, dito?
Hmm. Parang nandito mga kadol yung kuwi. So, hindi niyo masyado madinig dahil sobrang layo. Lalapit. Lapitan natin. Uy.
Eh, sa likuran din, Smoke. Ah.
Bro, tinitingnan ko bro.
Baka kasi may biglang umatake mula sa likuran.
Parang may bungang ano dyan eh. Prutas.
Ha?
Parang may prutas baka may hinog. Uy!
Uy. Ano yun? Kwi?
Uy!
Kuwi daw.
Langgam siguro bro. Uy, wakwak. Wakwak yun. So, dito mga kadol may boses ng wakwak. So, parang mabango yung parang mabango mga kadol. Baka nangangawat yung wakwak na ito. Bro Smoke, huwag kang magpalayo sa atin. Sa amin.
Tingnan ko sa likuran bro.
Ganun, hindi naman kabasta-basta bro dahil doon ka galing sa langob. Siya, kagkukong tiyan bay. Panuhot na.
Alerto kayo ha. Nasa malapit lang yung wakwak.
Uy. Ito. Lupad.
Hmm.
Oh.
Nag-backfire yung puwit ni Mang Kiting. Tumunog. At ayun.
Baka paliparin tayo ng drone dito bro. May mga bunga dito mga prutas mga kadol. Uy! Animal! Ano niya? Ano bro?
Ano yan bro?
Ano bro?
Nandito pala yung wakwak.
Lah, yawa bro eh. Wakwak bro.
Ha?
Wakwak.
Lah.
Alerto ha.
Huwag natin patagalin. Takapin natin ito. Baka makatakas. Sige, sige bro, smoke. Habulin mo. Ano mo? Orasin mo. Uy, tumakbo.
Tumakbo. Tumakbo siya.
Huwag mo ano, huwag mo biglain. Baka nagnakaw yan bro, ng prutas.
Ha? Uy. Dami pa ng prutas nito.
Baka may tulak. Ang dami ng bango. Aswang yan bro, hanapin ko dito. Nawala bro.
Saan yun?
Nandito lang sa malapit yun.
Bro, mag-ingat kayo bro. Nandito sa malapit lang.
Oh, oh, andito. Lah, grabe nakakatakot ang mukha.
Ha?
Tingnan niyo ang mukha bro. Parang hindi na magkilala.
Grabe nakasuksok bro.
Ha? Uy, may ano? Gamitin ang ito bro.
Nindota ba diri? Lumabas tuwak.
Lumabas ka.
May aso.
Oh.
May aso bro.
May aso.
Nalubat pa yung flashlight ko bro. Sige.
Aso. Dito bro. Saan?
Parang napuruhan mo yata yun bro.
Di eh, magkuhan.
Hmm.
Di pa ilang.
Parang bulis to ah.
Up. Uh. Saan?
Parang andito. Andito.
Wala.
Ha? Saan?
Huwag ka na magtago. Kita ka namin.
Oh, andito.
Ako. Huwag tayo susunod siguro yan. Hindi pa yata yan.
Nasa pangpang siya, nasa bangin.
Kang hahabol bro. Baka patibong yan.
Papatayan natin to. Hop, hop, hop.
Hmm, ayun. Uy.
Bro, tara bro. Habulin mo bro.
Sa, sa. Hop. Sa. Sa. Hop.
Nagtumakbo ko.
Bro, nasasaktan siya, nasasaktan siya bro.
Saktan siya, nasaktan. Hop.
Oh, ayun.
Sa.
Ay, namimilipit sa sakit bro.
Tuwasin mo bro. Ano?
Yan ka.
Parang nagkurog-kurog, parang kwaknit.
Ha?
Parang kwaknit.
Nanginginig yung katawan niya bro.
Tiwasin mo.
Wah! Tumatawa pa. Eh. Tumatawa. Sige, gapang.
Ah, tapusin mo.
Ah. Ah. Mm. Mm. Tapusin mo bro. Da.
Ang pangit ng mukha bro.
Kaya nga.
Pangit ang mukha.
Mm. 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 Mm.
Oh, bawa sa kamot mo. Ay, ang kamot bawa kayo.
Hmm? Paano ka?
Bawa kayo. Langsi pala yan.
Wala na bro, ah, puro na.
Wala na bro, napuruhan na yan.
Sunugin natin yan? Hindi na.
Baka may kasama pa to. Oh, ano ha?
Ha?
Uh, alerto kayo.
Hindi. Kami kasama pa dito. Dito ako bro.
Kapos kang wakwak. Ah, uh, ganito. Uh, dadalhin natin to pa uwi bro.
Ha?
Tulungan natin to, kawawa kasi. Biktima lang din naman sila.
Pwede din.
Kaya nga.
Kaya pala may buwan.
Bro, uh, pahinain to natin to.
Bro.
Tapos itabi muna natin. Kasi may nararamdaman akong kasama niya sa paligid.
Sige, sige.
Oo nga bro, parang may kasama bro.
Sige, sige. Sige, pagtulungan muna natin to bro.
Sige, sige. Wow.
Oo, tawa lagi. May kasama.
Ayun bro. Tara, gumalaw no.
May kasama, may kasama.
Ayun bro.
Kasama ba eh?
Ayun ito. Balikan lang natin yan bro.
Hindi, hindi. Anuhin muna natin to.
Ha?
Pagtulungan muna natin. Baka, baka makuha ulit to.
Sige, sige.
Bigyan natin ng protection to.
Sige. Oo, oo, oo.
Oh, baka maapakan mo. Mm. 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 Mm.
Mm. Ya.
Mm. Mm.
Mm.
Ba't nga ito protection?
Mm.
Bakit ano mo bro?
Ha?
<laughs> Oo, tuloy yan.
Ha?
Di, patulugin lang natin.
Oh, tuloy nga pala.
Oo. Sige, sige, sige.
Pero yung ano bro, yung kasama niya bro, uh, hindi tayo, hindi natin yung susundan, palalapitin lang natin to kasi kapag iiwan natin to, uh, baka kukunin nila yung katawan ba. Dito lang tayo sa paligid para bantayan natin siya. Tapos palalapitin natin yung kasama niya para mahuli din natin yan.
Sige, sige, sige.
Di bali, ito ang paing natin.
Oo.
Bantayan natin.
Sige, sige.
Sige. Ah, uh, diyan, uh, diyan lang tayo tatayo. Tapos palalapitin natin yung kasama.
Oh,
Sige. Sa ngayon dito muna to.
Ipaing natin to.
Dito muna to.
Ipaing natin to para lumapit yung mga kasama niya.
Oo. Sige, sige.
Doon, ayun, ayun oh.
Tara, pala. Dito lang tayo sa malapit. Dito lang sa malapit yung kasama niya.
oh dito. Diyan parang nandyan. Grabe. Ang ano bro, flashlight wala na. Ang bilis na, mahina. Mahina na.
Alerto, alerto. Mahuli din natin yan.